Hi. Hi.
Hi.
Taga rito ka?
Mm. Ikaw, taga Manila ka, no?
Paano mo alam?
Kasi yung mga taga Manila, maingay sila eh.
Oh, para sa demonyo.
Para sa kapatid nating si Chino!
Ako magbabayad nito, no?
Buti na lang, buti na lang. Bro! Hot chick, hot chick!
Yan o yan.
Oh, padala mo na siya.
Mas okay yun to.
Tara, kausapin natin. Samahan niyo ako.
No!
Mamaya na.
Yung bengi na. 11:30, Australia.
Canada.
Kabilan mo eh, Brito ning kachat mo.
Iyaan mo na, no. Kahit sino. Basta makapunta ako sa ibang bansa.
Shopping kasi. Minom ka.
Salamat, no.
Gusto ko yung tatlo pa.
5 shots, he doesn't do it.
Pare, ako, huwag niyo akong sinusubukan. Yan naman, ito naman tayo.
Oo,
papakita ko sa inyo ah.
10 shots. Sige, bahala.
Hi.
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 Taga rito ka?
Mm. Ikaw, taga Manila ka, no?
Paano mo alam?
Kasi yung mga taga Manila, maingay sila eh. Para bang meron silang lisensya na magkalat sa ibang teritoryo.
Pasensya ka na. Nag-i-enjoy lang yung mga yan.
Ako pa. Tignan mo.
Ako nga pala si Chino.
Lani. Dito na ako pinanganak at lumaki sa Angeles. Ang kwento ng buhay ko, yung palasak na kwento ng mga GI babies. Ang nanay ko, ang tatay ko naman, piloto. Kaso nung nag-pull out yung base nung 1992, buntis sa akin nanay ko, kaya hindi ko na nakita tatay ko. Alam mo, tuwing makakita ko ng eroplano, iniisip ko na tatay ko nagpapalipad nun. Siguro magaling siyang piloto. Sayang nga lang, di ako nakasakay sa kanya.
Alam mo, Lani, hindi mo naman kailangan ng tatay para matupad ang mga pangarap mo eh.
Ni visa nga wala ako, tsaka pasaporte, ni wala nga ako pambili ng ticket eh.
Pwede namang libre eh.
May libre pa ba sa panahong to?
Meron.